Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mama Sagari Channel, a faith healer, also Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of June 17 hanggang June 23 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see what is the messages advice sa'yo ng ating angel spirit for the sign of Aries. Angel Spirit Guide, please give me information na kaya gusto sabihin sa'yo ng ating mga baraha. Angel Spirit, please give me information. So there's the Knight of Pentacles. So there's a something, security. No? Maging secure ka pagdating sa finances, maging practical ka. There's a something Page of Sword. So there's a get more information. No? May mga bagay na dapat ka pang matuklasan, no? Pagdating sa pagpapaikot ng pera. Pagdating sa finances, dapat mong matutunan kung ano yung kahalagahan ng mga bagay na pinaghihirapan mo. Additional messages. And because there's the King of Wands by visions, no? Unti-unti mo na makikita ang kahalagahan ng mga bagay-bagay or either tignan mo kung ano lagi magiging posibilidad, no? Pagdating sa finances, be aware, no? Sa paggastos. And because there is the Queen of Wands by something confident, no? Kailangan mo lakasan ng loob mo. And of course, kailangan mo magkaroon ng kumpiyansa sa sarili mo. So, let's see what is additional messages with the Ten of Swords, backstab, betrayal. Mag-ingat ka. No? Napapalibutan ka ng mga toxic or something, mga sinungaling at manloloko, no? Kumbaga, maaring na-ghosting ka, niloko ka, tinraidor ka, inabandona ka, no? Kumbaga, marami kang na, kumbaga, pinagdaanan, no, dito sa nakaraang eksena mo. And because there's the Three of Swords, there's a something painful, no? Talaga napakasakit ang mga pinagdaanan mo. There's a something pain. Back, back to back to eh. No? Maaring sinaktan ka, iniwan ka, pinaglaruan ka, or either, no? Ginamit ka. Additional messages with the Nine of Pentacles. Represent the Empress card for a rebirth. No? Magkakaroon ka ng bagong eksena, bagong simula, bagong negosyo. This is the blessings, no? Kailangan maging secure ka sa mga dumarating sa iyong opportunities. The Page of Sword, that represent the Two of Wands, no? There's a choices, no? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na kailangan maging matalino ka, no, sa paghahawak ng mga oportunidad, no? Kumbaga marami kang pagpipilian. Maraming mga bagay na Ihahain sa'yo ng universe, no? Because there's the King of Wands, represent the lover. So, something connection with the love life, no? Maaaring, kumbaga, kailangan tingnan mo yung magiging posibilidad pagdating sa relationship. Kung paano mo papalawigin at papalakihin ang iyong pagsasama at ang inyong relasyon, no? Kung paano nyo magiging masagana, paano nyo pagyayabungin yung mga pinaghirapan yung dalawa, or paano nyo pagpaplanuhan, no? Kung paano kayo makakaipon, paano kayo mag-grow. Oh my God, biglang may tumakbo ako. Oh my God. Meron there is something guidance dito, ha. May nasense ako na parang may tumakbong duwende dito sa ano ko, sa intuitions ko. No, maaaring, kumbaga, maaaring may gumagabay sa'yo. Duwending puti. There's a duwending puti. And there's a magician for manifestation. May mga bagay na unti-unti ka na ma-manifest. Basta, lakasan mo lang ang loob mo. No? The more na malakas ang loob mo, the more na malakas ang iniisip mo, no? Kumbaga malakas ang kapit mo sa taas, alam mo sa sarili mo na maisa sa katuparan mo. This is the power with the God, with the magician. The Ten of Swords represent, guys, with the Five of Wands. So see, there's a competitor. See? Kakompetensya, komplikasyon. The Ten of Swords, the backstab, no? Maaaring, kumbaga, nasa hanay mo lang yung nag-betray sa'yo. Sa bagay, hindi naman i-betray naman tao. Ibig sabihin, malapit sa'yo, there's a circle of friends or something, maaaring kamag-anak mo, kakilala mo, no? Ang, kumbaga, ang gumagawa ng eksena sa'yo dito. So, be aware. So, let's see what is additional messages with the Three of Swords, no? Paano natin to with the Three of Swords, something painful? May mga bagay na naranasan ka dito, may mga pinagdaanan kang sakit or either there's an insecure, no, sa'yo. So, let's see. Additional messages with the Three of Swords. So, this is the Eight of Cups, something let go. Now, may mga bagay na kailangan mong pakawalan. May mga bagay na kailangan mong pag-isipan, no? Pakawalan mo yung bigat at sakit na nakaraan, ha? Kumbaga, nandun ka pa rin, para nakakulong ka pa rin sa sitwasyon ng nangyari sa'yo sa nakaraan, no? Additional messages. Let's see. Additional messages for the King of Pentacles, Knight of Pentacles and the Empress card. Represent the Eight of Swords. See, I told you, napapalibutan ka ng toxic, napapalibutan ka ng negativities, no? Kumbaga, maraming nasa paligid mo na hindi totoo sa'yo. Kaya maging aware ka, ha? Kumbaga, there's a lot of negativity na, kumbaga, maaaring sumira sa eksena mo. Pero eventually, kailangan mo tuklasin at alamin kung ano yung mga nagsisilbing balakid.
So let's see what is the Page of Swords and of course the Two of Wands. So this is the Two of Swords with an indecision. No, kumbaga ngayon, kumbaga nahihirapan ka magdesisyon. No, nahihirapan kang kumbaga hanapin yung totoong kasagutan sa eksena na to. But kailangan mong pag-isipan ng mabuti, no? Kailangan ka maging kumbaga curious, no? Sa mga bagay-bagay, no? Maging sensitive ka. Because the King of Wands and of course that Lovers represent the Ace of Swords. There's a breakthrough. There's a something, a mental clarity. No? Maliliwanagan kayo dito pagdating sa love life nyo na maaaring konektado sa inyo yung mga taong gustong sumira ng inyong pagsasama, ng inyong relasyon. Kumbaga ayaw nito, kumbaga itong tao na to ayaw nito nauungasan, ayaw nito nasasapawan, or either this is a toxic family na maaaring kakompetensya mo, no? Maaaring kumbaga sumisira din sa inyong relasyon, no? Maraming ginagawa against sa inyo. Let's see what is additional messages to the Queen of Wands and the Magician. No? Sinasabi dito with the Temperance by healing, no? Magkakaroon ka ng healing dito with the power of God. Nabibigyan ka ng opportunity dito na para malaman at matuklasan. Kailangan mo lakasan ng loob mo na kumbaga sa malalaman mo, hindi mo matatanggap kung sino talaga yung may gumagawa sa inyo, no? Kumbaga hindi mo akalain itong tao na to ang kumbaga lumilinlang at palihim na sumisira ng inyong pagsasama, no? So, either a bully or something, a brainwash, or either black magic involved, no? So, let's see what is the Ten of Swords, Five of Wands. So, this is the Five of Pentacles. So, si gusto nito mahirapan kayo. Even sa finances, ha, gusto nito magipit kayo. Kayo, kung nagigipit ka at naiipit kayo, at paulit-ulit yung scenario, no? Kumbaga, lagi kayong, kumbaga, yung sinasahod nyo, kung parehas kayo nagtatrabaho ng asawa mo, kumbaga, kung nagtatrabaho kayo, parehas kayo nauubusan lagi, no? Kumbaga, bakit ganun? Ang laki naman na kinikita nyo. Eventually, bakit ganun? Parang walang natitira. Then, of course, parang nababaon pa kayo sa utang. Kasi there's a something wrong, no? Mayroon sa inyong gumagawa. There's a backstabbing na maaaring binigyan ng pampabigat yung bahay nyo. Maaaring, kumbaga, ginagawan kayo, no, ng kamalasan ng inyong kamag-anak or maaaring ng magulang ng person mo or either magulang mo or either relatives or related sa'yo or well, it's either a friend or kapitbahay, no, na nakakapasok sa hanay mo. Ibig sabihin, kung nakakapasok, nagkakaroon ng inside job, maaring nasa paligid mo lang talaga. Nasa circle of family, circle of friends, no? The Three of Swords and of course the Eight of Cups represent the Ace of Wands for a new beginning, no? Magkakaroon ka ng bagong simula dito at malalaman mo at matutuklasan mo yung mga bagay na kailangan mo ng pakawalan at bitawan. Siyempre, malalaman mo kung sino yung gumagawa. And of course, malalaman mo kung ano yung motibo niya, di ba? Tapos dito mo sisimulan na mag-set ng boundaries, no? Para na sa ganun, kahit anong gawin nila, hindi na mag-i-impact sa inyo yung eksena. Additional messages about sa outcome.
About sa outcome, this is the Queen of Swords with a bigger picture, no? Kumbaga ngayon matalas na ang kaisipan mo eh, no? And because this is the Emperor na you are being mature enough, no? Kumbaga, hindi ka na basta magpapabudol, hindi ka na mabubudol, or either hindi na mabubudol yung person mo, hindi na basta maniniwala sa mga conclusion or mga hypothesis or sasabihin na parang chika or chismis ng ibang tao, even no, family related, no? Additional messages about naman to sa career. So this is a something, Seven of Cups with an opportunity, no? Maraming oportunidad or either there is something confusion, maraming taong nanggugulo sa inyo pagdating sa relasyon, pagdating sa career. This is the Moon card for a truth reveal, no? Na maaaring malalantad yung mga bagay o sitwasyon na nagpapagulo sa sistema niyo pagdating sa career and of course, business, no? Or trabaho. This is the Moon card for a truth reveal. Nagre-represent ng dream coming true, no? Malalaman mo kung ano yung mga may isa sa katuparan mo pagdating sa pangarap nyo. Additional messages mo about sa career. And of course, there's the Four of Pentacles, which is protect your power, protect your energy, saving money, na mag-ipon, mag-imbak, at magkuripot, no? Kumbaga, maghigpit ng sinturon, no? Additional messages about sa love life. About sa love life, there's a Seven of Wands. So, si protectionan mo, ibig sabihin talaga dito, sinisira ang inyong pagsasama o ang inyong relasyon. No, this is the Strength card. Si lakasan mo ang loob mo. Lakasan mo ang pakiramdam mo, hindi mo alam na sa paligid mo lang, no? So, let's see additional messages about sa love life pa. This is the Death card. This is the ending and a new beginning. Kailangan mo nang tapusin. No, baguhin ang sistema na kailangan kayong dalawa lang nakakaalam. Additional messages about sa health. Sa health mo, this is the World card, no? Kumbaga, babaguhin ang mundong ginagalawan mo, babaguhin ang nararamdaman mo. There's a five of swords with the self-sabotage. Lahat ng mararamdaman mo, lahat ng mga gagawin mo about sa health issues mo, lahat ng kakainin mo, huwag ka nagtitiwala sa ibang tao, ha? Nagkakaroon ng self-sabotage dahil sa verbal expression, sa mga sasabihin mo sa ibang tao, sa kung ikukwento mo, yung mga plano mo, yung mga kinakain mo, or mga bagay na alam mong kailangan private lang, no? Kailangan kailan dalawa ng person may nakakaalam. Huwag kayo nagsishare ng thoughts, ha? And of course, the information. So, let's see what is additional messages for magical fairy messages. Magical fairy messages represent what? A perfect timing. So this is a timing, guys, no? This is the right time for you to moving forward. So, ito na yung panahon para tuloy-tuloy na gumanda ang eksena mo. And of course, there's a let go. See, pakawalan, bitawan ha. Kasi nasa bahay nyo lang o nasa hanay mo lang ang magsisilbing komplikasyon ng anay. May anay sa bahay. So, let's see what is the synchronicities.
For synchronicities, let's see. So there's a storyteller. See, sabi ko na eh, may chikadora dito or idol gumagawa ng kwento. O, di ba? May gumagawa ng kwento. This is a summer season na maaaring masagot na yung mga katanungan mo. This is the ready, na maghanda ka na. One more card, please. And there's a child, no? Maaaring naiipit yung mga anak mo. <coughs> Or either konektado din yung mga anak mo. So let's see what is the yin and yang oracle card. For yin and yang oracle card represent what? For yin and yang oracle card represent what? And there's an assistant with spirit guidance, no? May gabay ka talaga dito. Sabi ko na eh, may gabay ako kanina parang may dumaan kasi parang may gumanon sa akin bigla na duwende, no? Parang biglang nagpahiwatig siya sa akin na there's a guidance na gumagabay sa'yo. And there's a third eye, see? Malakas ang pakiramdam mo, no? Malakas ang, kumbaga, napapansin mo rin sa sarili mo parang may dumaan or parang mayroon nakatingin sa'yo or mayroong lagi nakabantay sa'yo, ha, na puting nilalang or something like that. Na parang, ay, may puting dumaan na gano'n. It's either gabay mo yun, ha? Clarity, maliliwanagan ka dito. And because there's a something healing, kailangan mo ng healing session dito, ha? Alam mo yung gumagabay sa'yo, simula pagkabata pa yun, ginagabayan ka na. So let's see what is additional messages for Archangel Michael. Archangel Michael messages. And there's an innocence, no? May mga bagay parang inosente ka dito, parang wala ka pang kamalay-malay, no? Parang hindi mo pa alam yung nangyayari sa'yo. There's a new beginning and fresh start. Na magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong eksena, no? Ayusin natin yung camera. Okay. And because there's a new beginning and fresh start, no? Magkakaroon ka ng bagong eksena dito, guys. Additional messages. And of course, there's the person that you're asking is about trustworthy. Yung tao na tong kinakausap mo, yung maaaring mapagkakatiwalaan mo, no? Additional chakra messages. For the chakra, so there's a passions, no? Gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo o gawin mo yung mga bagay na hilig mo. And there's a facade. Mag-ingat ka sa nagbabalatkayo, ha? Sabi ko na eh, meron ditong malapit sa'yo or lumalapit sa inyo sa family mo. There's a child gratitude, no? Kailangan mong magpasalamat sa kung ano man ang meron ka ngayon. For an angel's number represent what? For an angel's number represent what? So there's a wait, no? Marunong ka maghintay. May mga bagay na kailangan mong hintayin, hindi ka pwedeng magmadali, no? Hayaan mong dumating. And there's a choose your direction na magkakaroon ka ng mga bagong direction dito. And of course, there's an information with the situation will improve, no? Kumbaga, unti-unti na magbabago ang sitwasyon mo.
Additional messages with an angel spirit. And there's a denial. I-acknowledge mo yung fear, replace mo yan ng awareness. So, ibig sabihin, hindi sa natatakot ka. Nag-iingat ka lang, no? Or kailangan mo na mag-ingat. And there's an imagination, no? Tama yung pumapasok sa isip mo. Tama yung hinala mo. And there's a something empathy, no? Tingnan mo yung both sides of situation. And this is the death card represent an ending and a new beginning, no? This is a transformation. No? Tatapusin na at magkakaroon ka na ng mga bagong eksena at bagong simula. For Amonsology, represent what? And be bold and make the first move, no? Kailangan mong maging totoo at umpisahan, no? Yung mga bagay na kailangan mo nang umpisahan at tapusin. And the energy is gaining momentum, no? Kumbaga, itong bagay na to ay hindi mo makakalimutan, tatatak to sa'yo. Dahil, kumbaga, hindi mo sukat akalain na malalaman mo yung lahat ng to. Kumbaga, ibang-iba yung pinapakita niya sa nangyayari sa inyo, no? Kumbaga, gano'n. Kumbaga, bakit kaya, kumbaga, nakikita mo na, kaya pala ganito, ganito siya, no? Kumbaga, kaya pala laging, kumbaga, nagtatanong, kumbaga, laging inuusisa, laging, kumbaga, gusto niya, aware siya, ganito, ganyan. Yung pala, there's a something hidden agenda. And of course, there's a just and possibilities, may mga pintuang magbubukas, na opportunity for you, may mga pintuang magsasara din, no? And because there's a something and healer of the ages, no? Kung ano man yung mga bagay na nangyari sa'yo from the past ay unti-unti nang hihilumin. So, ibig sabihin, matagal na to, no? Matagal na tong scenario na ganito. For romance, angels represent what? And there's an engagement na maaaring kasal kayo or magkakaroon na kayo ng higher level commitment na maaaring ikakasal kayo, no? And of course, there's a something codependence, no? Maaaring there's a something addiction affecting your romantic life, no? Kumbaga, there's a two scenario, no? It's either kasal ka or ikakasal ka or either nandun ka sa situation na may asawa ka pero eventually there's a something addictions, no? Or either mayroong palang lihim na may gusto sa person mo or may gusto sa'yo na something na parang addiction na yun eh. Kumbaga napaka, ano niya, napaka greedy na niya. Kumbaga, tukso, parang gano'n. Napakalalim ng ano, word eh. And there's a dragonfly. Now, this is a transformation. Babaguhin ang eksena dito. And there's a bathroom. Sito kay cleansing. Kailangan mo mag-cleansing, ha? Kasi may something talaga na there's a negativity na ginagawa ng tao na to for you. And this is the abundance and harvest time. So, maaaring kumbaga, imbis na harvest time yung makuha mo, puro kamalasan at puro ka kaolats or kaalatan lahat na nangyari sa buhay mo. Bakit ganito? Baon ako sa utang, ganito, ganyan. Kumbaga lagi ka na lang ganun ang nagiging nangyayari, which is, ang laki naman nakikita mo, kumikita ka naman, ganito, ganyan. Bakit nang ganun nangyayari? Kasi there's a something wrong. And there's a support, no? Sinusuportahan ka ng ating angel spirit guides. And because there's a something oracle card, you know the answer. Alam mo na yung kasagutan. Nakikita mo na at alam mo na talaga. Maaaring nagbubulag-bulagan ka or either gusto mong malaman mismo sa kanila, no? Or either, kumbaga, Baka mag-take ka na rin ng action. And Archangel Raphael messages, so the good night sleep, no? Kumbaga pati sa pagtulog, no? Ganun din ang nangyayari. Kumbaga it's either nahihirapan ka sa pagtulog or kumbaga gusto mo tulog ng tulog. And there's some detoxification. Kailangan mo mag-detoxify ha sa health mo. So ibig sabihin, kumbaga nahihirapan kang matunawan or either marami ng toxin sa katawan ha. And of course, let's see what is additional messages. And there is a with the hater for deep love, no? Napakalalim na pag-ibig dito. Or malalim ang pagnanasa sa'yo. Oh, baka malaki yung gusto sa'yo ng person na to or either sa person mo malaking gusto. And of course, there is a peace be with you as my Father send me. So see, mas piliin mo yung kapayapaan kaysa pumatol sa mga walang kabuluhang eksena, no? Kumbaga, ibig sabihin, kailangan tahimik ang solusyonan yung lahat na nangyayari sa'yo. For an angel's number represent what? Angel's number represent the 3334 support. See, ginagabayan ka ng ating angel spirit. Seeing the angels and a number signs, it's a time to focus inwards, work on your skills, discover your talent, and use your imagination. Unleash your inner artist. Doing so will boost your self-esteem and sense of competence. It does wonderful for your sense of purpose and contribute your community. So see, kumbaga sinusuportahan ka ng ating angel spirit na may mga nangyayari sa paligid mo and you have the visions, no, to resolve the situations. So let's see what is the messages of life. Kailangan mo lang alamin at tuklasin ang totoong kakayanan at kaalaman. For the messages of life, represent what? Cross consciousness, no? Kumbaga maging conscious ka sa lahat na nangyayari today. I pay attention to all every thoughts and feelings that I manifest. My outer words reflect my inner consciousness. I pour the light of my awareness on my most constructive thoughts so they will grow and produce the experiences I want. Mindful of what I create the universe, rather, I become an expression of divine light. So see, kumbaga binibigyan ka na ng mensahe, no? Na kailangan mong solusyonan at kailangan mong tignan kung ano yung nangyayari sa kasalukuyan kasi may mali sa sistema at may mali sa iniisip, may mali sa nangyayari. So, ibig sabihin, kailangan mong linisin, alisin ang nagsisilbing anay sa iyong hanay. So, guys, this is a weekly gabay for the month of June 17 hanggang June 30. June 17 hanggang June 23 for the sign of Aries. So Aries, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyaya manubalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!